Tips sa pagkain at sa pagpapalaki ng mga hito mga idol. Yan. Isa yan sa mga pagkain para mabilis silang tumaba at mabilis nating ma-harvest mga idol. Yan, ang bituka ng manok. Kadalasan, yan ang pinapakain kasi medyo malinis pa yan mga idol. Kasi galing na sa palengke, linilinis na yan at bago nyo bilhin. At uh, isa pa doon, eh, napakamura lang yan mga idol kaysa sa feeds. At siyempre, uh, mabilis pang tumaba ang ating mga hito. At siyempre, pagka walang ganyan mga idol, kadalasan kasi nauubusan tayo. So, feeds muna ang ipagpalit. Yan. Pero siyempre, uh, araw-araw ay bigyan din natin sila ng ganyan pagkain para mas maging healthy at tumaba ng mga alaga nating hito mga idol. Tsak, sigurado magugustuhan nyo ito at uh, kikita pa kayo mga idol. Yan. Gustong gusto nila yan mga idol. At uh, isa pa doon, at isa pa doon, at ang gustong gusto ng mga buyer natin sa uh, pag binibili nila yung mga hito, isa nilang tinatanong yan kung kumakain sila ng mga ano uh, live na manok o ano uh, bituka ng manok kasi kumakapal yung mga balat. Gustong gusto nila yan kasi ano yan, hindi agad nasusugatan ang mga hito kapag ka nasa drum na sila. Yun mga idol, yun lang ang tips at sana magustuhan nyo mga idol.